Good morning, guys! Magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga dyan sa ating mga kasari, mga katindera, katindero. Kamusta ang inyong mga tindahan ngayon, ang inyong mga benta? At dito sa akin ay medyo matumal. Share ko lang sa inyo guys ang aking napamili last kahapon. Namili kami doon sa G-Light Store. Pero ano yun siya, malaking grocery. Magbibideo ako doon next week kasi nagsabi sa akin yung may-ari na pwede daw ako mag-video doon kung nagba-vlog ako. At ito guys ang aking isi-share sa inyo na mga paninda ko, at mayroon din akong tindang saging. Ito ay aming produkto. May bumili lang guys. <laughs> Ayun, sinasabi ko sa inyo na hindi lang lahat grocery yung ating ititinda ako dito. Nagtitinda ako ng, halimbawa, ganyan, mayroon kaming nakuhang saging sa aming mga tanim. Ayan ay aking binibenta dito sa aking tindahan kung hindi rin namin maubos kainin yung aming mga saging na yan. Minsan, gulay. Pag marami kaming makuha ang mga gulay sa aming mga tanim guys, ay binibenta ko rin dito. Kaya hindi lahat ng tinda natin ay grocery. Siyempre, mayroon din tayong ibang mga paninda na makadagdag ng benta sa atin guys. At ito guys, isi-share ko sa inyo ang aking kaunting napamili kahapon, araw ng Linggo. At yan naman guys, ang napamili natin kahapon doon sa grocery sa kabilang barangay namin, yung G-Light Store. Nag-ano ako doon na mag-video ako doon next week sa kanilang tindahan. At makikita nyo kung saan ako namimili. Ayan guys, isang box ng sito at isang case lang ng Sting. Tapos ito guys, puro ito chichirya. May mga nakahalo din dito na ano. Tingnan natin yung ating mga chichirya guys. Ayan, Lion. Mahan ito ng ano eh, ng mga Easy Lion. Siya yung kapamilya nito, Lion Stick. Ayan, halo-halo itong ating chichirya. Super Crunch Cheese Ring. Ito yung bintahan ko dito guys is 9 pesos kasi 7 na yan. Ayan, halo-halo yung ating mga chichirya. At meron tayong EQ Pants Large. Kombi Choco. Ito yung ating napamili kahapon ng after lunch ako namili. Pero hindi ko yan na videohan kahapon kasi nga busy tayo. At yan, meron tayong medium na EQ Pants. Nahirapan ako sa aking camera. Mahirap talaga guys pag walang <laughs> nagmahawak ng ating camera.
At ayan, Chocomucho cookies meron tayo. Kasi yung nung last na bumili ako, binili agad dito sa akin nung nag-wholesale dito sa akin, no, diba guys? <laughs> Level up na tayo. Meron pumupunta dito na may maliit na tindahan doon sa housing. Nag-ano siya, bumibili siya dito wholesale. Paunti-unti lang naman. At ito guys, meron tayong peanut butter dito. Ayan oh. Ano ba pangalan nitong peanut butter? Adele's peanut butter. Kita ba? Dalawa lang yung aking binili. Para meron lang tayong stocks guys. Ayan. Adele's peanut butter. Tig 65 ang puhunan yan guys. Ewan ko, bibenta ko siguro yan ng 75 pesos para meron tayong 10 pesos sa isang tapon yan. Kasi nga ano yan, matagal din mabili. Meron tayong bread pan. Crackling, salo-alo itong aking chichirya potato fries. Ayan guys, meron tayong bread pan na onion green. Ito lang naman yung laman ng aking plastic at yung cupcake na flavor combo. First time ko ito magbenta dito. Ewan ko kung mabili ito kasi walang Choco Tops doon kahapon. So ito na lang yung binili ko. Magic sarap. Tapos cheese on chips. Ito yung pinakamabili dito guys na ano, kaunti lang din ang nandoon. Kung siguro kung marami, kumuha ko ng 50 pieces kasi mabili ito dito sa amin yung itong chichirya. Mang Juan. At saka itong curry. Curry. Saka, yan guys, halo-halo na yan ng mga chichirya. Tsaka creamy latte na single pack. Meron din tayong Tang orange. Anim lang din yan. Alam niyo, ang mahal ng Tang ngayon, no? Pero bumibili pa rin yung iba. Kaya ako, bumibili ako nito paunti-unti lang din kasi mahal ang puhunan. Diba? Grabe na ngayon ang juices. At meron tayong patata. At ito na guys, puro na chichirya ang laman nito. Di ko na ito isa-isahin sa inyo. At yan lang guys ang ating nabili kahapon at yung ating tinapay. Yung iba't ibang paninda dito sa aking tindahan, sa tindahan ni Ening guys. At ito na guys ang ating nabiling tinapay ngayong araw. At ito ay nagkakahalaga ng 150 pesos. Ito ay 39 pieces kasi yung 100 pesos ay 26. Tapos yung 50 ay 13. So ito yung aking mga tinapay guys na mabili dito. Araw-araw yan may nagde-deliver dito sa atin. So hindi na natin kailangan mamili pa kung saan at sila na mismo ang naghahatid dito sa umaga. Ayan guys, ito meron tayong mga rainbow rainbow, pan de coco, Buns. Tsaka meron tayong cookies dito, mga dalagang bukid. Ayan guys, ang aming mga tinapay, may mga pangalan yan sila. At ito naman ay yung tawag daw dito sa amin ay unan na may palaman. Kasi ito ay may palaman na <laughs> Star Margarine. Ayan, unan na may palaman. Ito naman guys ay pandilitsi. Pag 5 piraso ang laman yan ay pandilitsi ang tawag. Tapos ito naman, hindi ko alam <laughs> kung ano pangalan nito. Basta may palaman din yan sa loob. At mayroon din tayong dalawang tasty na nabili kanina guys. Ito na lang yung natira sa kanya. At ito ay binibenta ko ng 47 pesos. Kasi yung kuha ko doon sa kanya ay 40 pesos. Kaya 47 ang bentahan ko. Pero nung kinukuha ko ito ng 38, ano lang yung benta ko dito ay 45. Ayan guys. Ang ating mga tinapay na available ngayon dito sa ating tindahan. At mayroon din tayong saging. Ayan guys, ito ay aming tanim. Yung benta lang namin dito ay 45 per kilo. Ito yung aming saging. Mayroon pa ito doon sa loob ng bahay na alanganin pa sa hinog. Kaya yan na lang muna ang dinisplay ko guys. Against the light tayo. Ayan, matamis yan guys ang aming saging. At yan lang guys ang ating <laughs> video ngayong umaga at sana naka-inspire din ako sa inyo. Sa aking mga kasari ay ito lang ang aking nabili sa aking maliit na benta. <laughs> Alam nyo naman ang aking tindahan na hindi malaki at wala tayong benta na, ay wala tayong tinda na alak at saka sigarilyo. So grocery lang talaga ang aking tinitinda dito. At yun nga, kung meron kaming mga produkto na galing sa aming mga tanim, ibinebenta ko rin dito. At hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong umaga. Sa mga bago pa lang sa aking channel at nagustuhan ninyo ang aking mga video, ini-invite ko kayong mag-subscribe, mag-like at mag-share sa aking mga darating pa ng mga video guys. At salamat sa lahat. Magandang araw. God bless sa ating lahat. Bye-bye guys.